Happy-happy na sila, kakainan na. Oh, di ba? Ayun, si Balbon. <laughs> 24 yan lahat na kalapate. Binilang ko yan bago, ano, kasi nakahilera sila eh. Ayun si Balbon, oh. Yun, yun. Kaso lang may istorbo din. Ayun. Oh. Naghahanap pa sila. Wala pa, kulang pa. Ayun, lumipad na naman sila. Doon sa taas. Oh. Akyat baba ang gawa nila. Oh, di ba? Ayun. <laughs> Lagyan uli natin ng pagkain mamaya. Pero ayun sila pa, oh. May pagkain pa doon. Ayun, lipad uli sila. Ganyan sila pag may naririnig na ingay, nagliliparan. Oh, ayun, nilagyan ko uli. Oh, datingan na naman sila. <laughs> Ayun. Oh, tingnan mo sila pag kumakain, no? Talagang nakahilera silang ganyan. Oh, wala yung may mga nasa gitna. Oh, ganyan sila kumain. Kasi yung iba, ayan oh, may dapat niyan kasi meron sa unahan, di ba, na pagkain, pupuntahan na nila yan. Sila hindi. Ayan sila, oh, ganyan. Magkakasunod-sunod lang. Oo, yun. May siga-siga. Nag-aaway. Yung tatlo, ayun, okay lang sila doon. Ayan, oh. Matataba na sila. Wala, ayun, si Balbo nakikipagharutan doon sa iba, oh. Ayun, nagliligaw-ligaw, ikot-ikot siya. Sige, ubos na naman. Ako'y bababa na rin at magtatrabaho na. Oh. Bye-bye mga kalapatid. Sa susunod uli, bukas uli. Oh, bye. Nandiyan na sila.